Diya kay baligya na po. Oh. Ito. Pikas na kumita mo. Magsuon na sila. Sa istorya lisod po. Ang pikas sa kako na to, pikas ni mga kamot dili. Magsuon ni sila. <laughs> Mo ni haligi sa atong lawas dong.
Kamot.
Oo, og kanang batiis. Ah, iha pa di ba upat ka buok. Mubitaw na moingon ko nga bisan pa twenty pa kabuok haligi inyong balay. Upat ra gyud ang eskina ana. Moingon sila matay sa tatay eh.
Nindot ta maapil na sa tiil no.
Nako mao bitaw na.
Nya nagpantalon na ta. <laughs>
Kay ang haligi sa atong lawas kanira batiis. Mo ni kita mo'y kalibutan.
Mo lagi.
<laughs> Mga babae bitaw mo yung sulti tas tatay. Wagi katilaw ni tatay siguro kasaba sa mga babae. Nako nakatilaw ko pero nakasipyat lang kay silang mga babae magpatabog ra sila istorya pero sila biya ang inahan. Sila mo'y anghel, dala sa anghel. Kay ug way inahan kita di ta matawo.